Imong parcel abot na! Shopee!
Ito mga master, dumating na ang order kong RCBO, medyo matagal nga pala akong nakapag-upload dahil sobrang busy. Ito mga master, check ko muna ito baka may damage. Tatlong RCBO nga pala ito mga master, pero alam nyo ba mga master, dahil sa paulit-ulit kong pag-order nakita ko sa description, na may dalawang klase pala ang RCBO, kaya panoorin nyo lang hanggang dulo, para maipakita ko sa inyo. Ito ang pagkaiba nila mga master, itong isa na walang terminal para sa grounding conductor, may SPD siya, o yung tinatawag na surge protective device, plus may overvoltage protection pa siya, na automatic mag-trip off pag lumagpas na sa 270 ang voltahe. Samantala itong may terminal sa grounding conductor, ay SPD lang ang meron siya. Ngayon ang tanong, ano ang pagkakaiba sa SPD o yung surge protective device sa overvoltage protection? Maraming salamat sa panunood mga master. Huwag pong kalimutan mag-like at comment sa inyong mga feedbacks para dagdag ideya na rin sa mga baguhan. Hanggang sa susunod na video, ingat po lagi sa trabaho.